Parang ang lumalabas mga kasawsawan ay umamin si Garlet na parehas nilang ginusto ni Peter ang nangyari. Gaano katotoo, Garlet, na nung nalaman ng nanay mo ang relasyon ninyo ni Peter, sinagot-sagot mo ang nanay mo?
Opo.
Bakit?
Pinaglaban ko lang po.
Sa palagay mo ba karapat-dapat na ipaglaban mo yung pagmamahal mo o yung pagmamahalan niyo ni Peter?
Hindi po. Kaya nga po namin tinigil na eh.
Ah, natigil.
Sino ang nagsabi sa'yo na itigil?
Itigil, itigil.
Dalawa po kami.
Dalawa kayo ni Peter.
Nag-usapan namin
<chuckles> Iti
Anong pinag-usapan ninyo?
na tama na, itigil na namin, lalo lumaki ng gulo, gulo ng pamilya namin.
Hala, tigil na, tigil na agad. Huwag itigil be, pangit yun.
Pero alam mo rin ba na merong girlfriend si Peter?
Oh, girlfriend, girlfriend.
Nalaman ko na lang po.
Kailan mo nalaman?
<laughs>
Ito lang po.
Siya raw po ang magpapatunay na babaero kasi nga, pasaway, na anak si Peter, pero kinukonsinti naman daw talaga ni Aling Marites.
Kinukonsinti yan, kinukonsinti yan.
Narito po si Maria Fe de Jesus. Pasok! Sandali lang!
Hala.
Oh, isa ka.
Ay.
Ah, lumayas ka.
Ano layas?
Pinapalayas.
Wala kang karapatang magpalayas sa akin. Nagbabayad ako sa'yo ng tama, no?
Ay. Asa bayad mo?
Para sa bayad mo binibigay ko sa anak mo.
Sandali lang. Ano po?
Oh, bakit? Oh, totoo naman.
Sandali lang. Ano ka sa buhay ni Ate Marites at Peter?
Border.
Borders po.
Oh. So doon ka nakatira sa kanila?
Sa kanila, sa kanila.
Paano mo nasabing pasaway si Peter at babaero?
Eh, babaero naman talaga yun, ma'am eh. Kasi syota pala niya, syota pa niya ako. O, paano yan?
Shota niya, shota niya yun. Hala, shota niya!
Tapos siya nga ayaw.
Ikaw na ang shota.
Ikaw, shota ka na anak ko. Kapal ang mukha mo, dalawa na anak mo.
Oh, mas makapal ang mukha mo.
Dalawa anak mo, may, may shota, magshota mo anak ko.
Oh, bakit wala bang karapatan magmahal ng dalawang anak? Wala naman akong asawa? Oh, di ba?
Dadagdag ka pa ng anak.
Eh, ikaw nga, yung anak mo, iba-ibang, ibang asawa.
Peter, girlfriend mo ba si Maria
Oh, bakit?
Pakialam doon.
Fe?
Oh.
Wala kang pakialam doon.
Naging girlfriend ko po siya nung, min nung minsan ko po siya siningil sa upa.
Oh, wala ka rin pakialam kung partner ako sa anak mo. Mahal ko yung anak mo, no?
Mamatay ka.
Naging girlfriend mo siya.
Nung minsan kong siningil sa upa.
Sa upa, ha, sa upa.
Kasi, naningil po ako, pagkabigay niya po sa akin ng bayad ng bahay, halika pasok ka.
Grabe upa. Upang pala.
Eh di nag-something po kami.
Hala na, hala, na-something pala.
Bakit? Gusto naman namin yung dalawa, ah.
Naging girlfriend ko siya nun.
Ginusto mo.
Pero hanggang ngayon, kayo pa rin ni Peter.
May sarili akong desisyon.
Siya lang ang nakakaalam, sila.
Siya, siya.
Siya lang may gusto.
Ah, ah, gusto kami, kami.
Oo, kami pa. O bakit? Papasok ba sa anak mo kung walang pakiramdam sa akin? Papasok ba sa bahay ko, sa kwarto ko, kung wala siyang pakiramdam sa akin? O ano?
Ha?
Ikaw, magbibigay ka ba kung wala rin pakiramdam yan?
Ka?
Gusto mo.
Customize.
Nagugulat ako sa mga bagay na naririnig ko.
Customize. Naririnig niyo yon.
Alam po ninyo, nais ng F two F na mabigyan po ng liwanag ang pananaw at saloobin po ng ating mga bisita. Kaya po oras na upang bigyan po silang lahat ng heart-to-heart talk kasama ang ating pong trio tagapayo.
Ba't sinabing ganun ng tita mo? Bata ka pa lang, umiinom ka na.
Oo nga, umiinom nga.
Ilang taon ka umiinom? Nine po. Nine.
Batang-bata umiinom.
Bakit ka umiinom ng nine years old?
Naku, kabata umiinom na.
Dahil na lang din po sa barkada.
Alam niyo, iniisip ko yung pangyayaring ito.
Alam mo, iniisip.
Itong mga batang ito, may itinuturo sa inyo itong magkapatid, sa inyong magkapatid eh. Ang itinuturo nito para sa akin, ha? Mensahe sa inyong dalawa ito.
Dalangin pa rin po namin na magkaroon ng magandang resulta. Ito pong ginawa niyong paglabas sa aming programa at napag-usapan ng problemang ito.
Yun, resulta. Result, check.
Yun po talaga ang gusto namin. Sana po kahit paano ay makatulong po kami sa inyo, Aling Marites at Aling Leticia. Kaya naman po, bago lang tayo magtapos, may mensahe po akong nais na sabihin sa inyo ang ating trio tagapayo. Unahin ko po si Attorney Ben.
Okay, uh, Aling uh, Marites, alam niyo po, Aling Marites, iniwan ko sa inyo kasabihan kaninang ng mga matatanda, ano?
Correct ka dyan. Correct, correct. Yeah! That is correct.
Sa kabayo
Mm, positive yan, positive.
ang alin?
Kakayos din kayo balang araw.
Hataw, supalit sa kalabaw ang latay. Tinanong kita kung mahal mo ang anak mo, sabi mo, at gagawin mo ang lahat upang protektahan ang iyong anak.
<laughs> Mahal yung anak niya. Protect, basta protektahan mo yung anak mo.
Tama lang yon.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Na kung yon ang ginagawa mo sa anak mo, ganun din ang ginagawa ng kapatid mo sa kanyang anak.
Ginagawa sa anak niya.
So ikaw ngayon ang magdidesisyon, pananatilihin mo ba yung bigat na dinadala mo sa pamamagitan ng mga alaalang mapapait na naranasan mo sa iyong kapatid?
Magdidesisyon ka. Good job, good job. Sa pamama...
O ngayon ay pakakawalan mo na alang-alang sa ikagaganda ng buhay mo, buhay ninyong magkapatid at ng iyong anak. Yun lamang.
Alam niyo, Aling Marites, nasa edad po kayo na ang isang tao na tumatanda na nasa forty up, napakadaling mag-isip na ayusin ang buhay niya.
Ano? forty ak! <gasps> forty ak!
So, paano aayusin ang buhay niya? Gumawa ng mabuti. Ano ang gagawin mabuti? Makipagbati sa kapatid. Dahil pag nakipagbati kayo sa mga kapatid niyo, lalo na iisa lang kapatid mo, wala po lahat ng problemang yan.
That's right. Kabati rin sila.
So sana isipin niyo na pagdating ng panahon, iisa lang ang matatakbuhan niyo eh. Magkasakit kayo? Paano kung wala na si Peter? Sino ang tatakbuhan mo? Ate, tulungan mo ko. Siya lang po ang matatakbuhan niyo. Lalo pat, siya'y medtech, marami po siyang alam na medical. So maka, na, na kondisyon, makakatulong po siya. Sana maintindihan niyo po yun, Aling Marites. Yun lang po.
Napansin po namin, Aling Marites, na punong-puno ka ng hinanakit, punong-puno ka ng galit sa iyong kapatid, at nakaligtaan mo at naki- hindi mo natutukan ang problema sa kasalukuyan.
Okay, okay lang yan. Okay, okay. Stay positive lang yan. Okay.
Ba, iminungkahi ng ating Panginoon sa banal na kasulatan na sa ating paglalakbay sa lupang ibabaw upang gampanan ang ating misyon, kinakailangan po na wala tayong daladalang bagahe na magiging pabigat sa ating buhay.
Mm, mm, balang araw magkakayos din kayo. Sa lupang ibabaw.
Kaya ang pinakamahalaga po, ibaba po natin the burdens of your life.
Ma, nakaka-touch ito. Pero ako naiiyak.
Itapon po ang mga hinanakit, galit at puot.
Feeling ko makakayos na nga sila eh.
Sana man, Peter, tulungan mo yung nanay mo at ang iyong pinsan. At huwag nang ituloy-tuloy dahil magiging pabigat ito.
Pabigat.
Babayaran niyo sa huling araw ang excess baggage na ito.
<laughs>
Salamat.
Yay!
Maraming salamat sa ating pong trio tagapayo. Alam po ninyo, Ate Marites, kami po talaga'y naniniwala, gaya nga ng sinabi ni Doktora, na mabait po kayo.
Mabait. Mm, magpamahal.
Mapagmahal din po kayo.
<laughs> Magpamahal din sila.
Pero ang nakakalungkot nga lang po ay nung mga panahong iyon, mas pinili po ninyong mangibabaw, magalit.
Magpamahal. <laughs> Ibabaw, ibabaw. Ibabaw na naman.
Ayaw niyo po bang palayain yun?
<laughs> Ibabaw.
Ayaw niyo po bang mawala yun? Ayaw niyo po bang
Ayaw.
makalimutan na ang lahat ng yon? Gusto, gusto po ninyo.
Nalimutan. <laughs>
Kasi ikaw lang, Ate Marites, ang magpapalaya sa sarili mo. With all that pain, with all that anger,
Mapapalaya. Daaka.
ikaw ang magdidesisyon nun, gaya nga po ng sinabi ni Attorney.
Oh my God, decision.
Kami nandito lamang po para gumabay, magbigay ng tulong.
Decision.
At the end, kayo pa rin po ang magdidesisyon. So ano po ang desisyon ninyo, Ate Marites?
Gusto ko ma-release. Ma-release ang galit ko. Ma-release ang sama ng loob ko. Tagal na, matagal na. Ang bigat eh.
Naiyak ako.
Gusto ko ma-release, bakit hindi? Magkakasakit ako nito, hindi ko ma-release yun.
Ah, grabe.
Eh, konting sundot lang nito. Ha?
Parang ako naiyak sa video eh.
Alala ko dati.
Aha. So siguro ang isang pakiusap lang natin ngayon kay Ate Leticia, hayaan po natin si Ate Marites na sabihin lahat ito. Pero ipangako mo sa akin, Ate Marites, na pagkatapos mo sabihin ito lahat ngayon, hindi mo na babanggitin ulit, hindi na mo pag-uusapan. Ito na yung moment kung saan lahat yun ay makakawalan mo.
Moment na moment! Ito talaga yung moment na moment.
Pwede kang tumayo, Ate Leticia, magharap kayong magkapatid, makinig ka lang. Yun lang ang pakiusap namin. Sige po, Aling Marites, kung yan po ang makakatulong sa inyo.
Pakiusap daw, paki...
Alam mo na lahat. Alam mo, napakabigat. Ang bigat ng dinadala ko. Hindi madali. Kasi konting sundot lang na magkasala ka sa akin, bumabalik.
Hmm, bumabalik!
Ikaw lang naman eh. Hindi talaga kita masisiraan.
Bumabalik! Bumabalik.
Mahalin natin ang isa't isa. Yun lang.
Mahal na mahal mahal na mahal yung isa't isa.
Okay. Yun lang ang hinihiling ko sa'yo. Kaya asipin, nagpapatawad ako, kaya lang hindi ako nakakapag-forgive eh.
Mahal na mahal yung isa't isa. Ano sa tingin niyo?
Bakit?
Forgive, forgive and forgive and forgive.
Kasi gumagawa ka ulit eh. Yung nasusundot mo, naalala ko yung lahat. Kaya yun lang hinihiling ko sa'yo. Tigilan na natin. Tama na. Diba? Tumatanda na tayo. Yun lang ang hinanakit ko sa'yo. Patawarin mo ako.
Pinapatawad kita. Dahil na, humingi ako ng tawad.
Wala ka.
Kakamali ko na sa'yo simula noon. Hindi mo ko naintindihan. Sorry.
Ah! Sa wakas nakabati na rin sila! Nakabati na! Ah! Bati na sila!
Sana nga po talaga, Ate Marites, ay na-release niyo na lahat.
Oh my God! Sa wakas bati na
I pray.
At yun po ang pagdadasal namin.
sila! Bati na!
Thank you. Thank you.
At para po dito sa problema ni Peter at ni Garlet. Peter, alam mo na ikaw ang mas nakakatanda. Alam mo kung anong pinagdaanan ni Garlet. Alam mo kung anong naging problema niya.
Very supportive! Supportive ako dyan!
May gusto ka bang sabihin kay Garlet?
Supportive!
Um, be, kung patawarin mo ako, yun lang. Sorry, nagkamali ako.
Pinapatawad na kita. Yun lang.
So sana talaga, Peter, mula sa mga sinabi ng trio, nakinig ka at sana magamit mo Para sa ikagaganda ng buhay mo. Yan naman ang hangad namin lang. Salamat sa ating pong mga bisita. Maraming salamat sa inyo. Amin na na tayo mga kapatid, mga ka-face-to-face. Maraming aral na naman tayong natutunan. Mahirap at isang malaking responsibilidad ang pagiging magulang. Hindi po biro kung paano palakihin ng maayos ang isang anak. Ang ating supling ay parang mga punla kung saan tayo ang magtatanim, magdidilig at magpapalaki upang sila'y mamunga ng masagana.
Very supling.
Subalit kung sa kanilang pagyabong ay hindi natin sila nabantayan at puro galit ang ipinakita natin sa kanila, tiyak na aani tayo ng maasim, bulok at kakaunti ang bunga.
Yes, yes. <laughs> Maasim! Maasim, maasim!
Isang punto rin po sa issue ay ang kaalaman po ng lahat na ang pag-ibig ay meron ding limitasyon.
<laughs> Oh my God.
Mahalin po natin ang ating kaanak bilang kaanak at hindi bilang isang karelasyon. At para po sa ating face-to-face, heart-to-heart thought for the day, kung may gusto tayong ipamana sa ating mga anak, yun po sana ay hindi sama ng loob at away.
Naiyak ako. Naiyak ako.
Maraming salamat mga kapatid sa araw-araw na pagmamahal nyo sa amin na talaga namang hindi kayo bumibitaw. Salamat din syempre pa sa aking co-host na si Hans Martel.
Bumibitaw mama.
Dance Squad, salamat! Kay B one at kay B two.
Yeah, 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 yeah.
At salamat din sa ating Grillo Tagapayo, ang ating mga sawsawero at sawsawera, at ang mga bisita natin pong nagbahagi ng kanilang kwento at nagtiwala po sa ating programa. Ako po muli, ang inyong pambansang kapitana, ang inyong Siyang Ami, na laging nagpapaalala po na ang problema pwede mong tawanan, pero hindi hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan. Para po sa inyo to, mga kapatid.
Ngayong Biyernes,
Puro uling. May mga butas pa.
Ah, luma!
Hinahabol niya.
dahil sa itinatagong kaldero, kaibigan, nag-eskandalo.
Hawakan ko, pinalabas niya, ninakaw ko ang mga gamit niya. Palakot niya sa akin, eh, sa samurai niya ako, di binigyan niya ako ng leg.
Hindi lang daw kasi kaldero ang babawiin, may ibang gamit din.
Nagamit mo ba ang akin ang gamit? Ako babalik na rin ba?
Nasaan na ang T V?
May klaseng T V. Basta lang ila kaya hindi ko pag-iinteresan kung kayo may may gamit na iniwan.
Face to Face, ngayong Biyernes, ten thirty A M dito.